Yo, what's up mga men, mga idol? Dito lang tayo ulit, bago natin vlog. Siyempre wala tayong bike ride. Yan gagawin natin ngayon. Update ko kayo sa aking mga alagang isda. Kasi may ginawa tayong bago ngayon dito na pond. Then nilagyan natin ang aerator na kung ano pa. Kaya mga idol, papakita ko sa inyo. Let's go! Yan mga idol, ito pala yung bago kong nilagay na pond. Tsaka yung isa pa doon sa dulo. Yan, ito yung mga gapi. Yan. Ito pala yung mga batch ng Red Wagtail Platy. Yan, Red Wagtail Platy. Yan sila. Yan pala yung ginawa kong filter. Red Wagtail. Red Wag Platy. Diba? Then, ito naman yung isa. Ito yung mga unang batch kong binili naman, yung mga swordtail. Swordtail yan. Siyempre may apple snail. Then, ito naman yung mga gapi. Yung mga gapi natin. And then, ito walang laman tong tank na yan. Wala pa laman yan. Bakante yan. Ganda ng mga red wagtail platy. Oh. Pulang-pula sila mga idol. Diba?
Pala yung pwesto ko. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bale yan, apat yan. Matanim tayo dyan. Ayan. Tapos may tanim din tayo dito mga sili. Yan. Pakita ko ulit sa inyo yung red wagtail platy. Yan, pararamihin natin yan. Kaya update ko kayo dyan sa red wagtail na yan. Ganda niyan, no? Yan, mga idol, pinakita ko sa inyo yung mga alaga ko ngayon. Meron pa tayo sa loob, papakita ko rin sa inyo mamaya. Go! Yun. Yun siya. Sa loob. Ito pala mga idol, yung red wagtail platy natin na juby. Yan. Yan yung mga juby natin. Ito pala yung nasa loob natin bahay mga idol. Yan sila. Then meron tayong halaman na water sprite. Tsaka water sprite lang. Yung plants natin, water sprite. Lago nga rin eh. Malago siya. Diba? Mga juby pa lang yan mga idol. Okay, ayos.
Ayan mga idol, update ko muna sa inyo ngayong araw na to sa aking mga alagang isda. Tulad ng red wagtail platy, tsaka yung swordtail, tsaka yung mga gabi. Then sa susunod, papakita ko naman sa inyo ang update nila. Kaya mga idol, maraming salamat sa panonood ha. Hanggang sa susunod na video. Bye!